Hi guys, it's Mia Kaloka and we're back. And of course, uh, meron lang akong gagawin today which is, diba, meron kasi kaming kinakainan na tita namin, si Auntie Cecilia. And then, tuwing nahubog kami, at kasama namin ang mga friends namin na nahubog sa Walay Patak, doon kami kumakain sa kanya. <laughs> Nang napakasarap niyang luto, which is yung pares. And so, ngayon, nag-promise kasi ako sa kanya na ano, natutulungan ko siya kasi yung, yung kanyang paresan ay wala pong ano, wala siyang signage. Okay. So, since walang signage yung paresan ni Auntie Cecilia, parang hindi siya nakikilala dito sa saan. Although, matagal na pala siyang nagluluto, uh, matagal na pala siyang open for business. And I was, I was like thinking, baka uh, makatulong sa kanya in, in some way na magkaroon siya ng signage. So, magka, so signage lang ang prinamis ko naman sa kanya kay Auntie Cecilia. Sabi ko, Auntie, sige, tulungan kita sa sign mo na para meron kang Cecilia's Pares and Mamihan. So, it's authentic Cecilia's, uh, Cecilia's Authentic Pares ang Mamihan. Kasi alam niyo po, yung pares ni Mami Cecilia, kuhang-kuha po yung talaga yung lasa ng pares at mami sa Manila or pag napunta kayo ng Bulacan or anywhere in Luzon. And dito sa Mindanao kasi bihira ang mga paresan na masasarap. Wala ngang nagbebenta rito ng lugaw. Sabi nila, Mama Sita, ang lugaw dito sa Visayas kinakain lang pag may sakit. Pero syempre, sa Luzon, kumakain tayo ng lugaw pag umuulan, pag malamig ang panahon, ganyan. Alam niyo yon? Yan. So, today, may tutulungan tayong businesswoman, si Auntie Cecilia, and hoping sa future, pag lumago na yung business niya, syempre maalala niya tayo na isa tayo sa mga tumulong sa kanya and na-appreciate ang kanyang efforts sa kanyang niluluto. Actually, barato nga, bar- mura lang nga yung ano, yung pares and mami niya at masarap pa. Kaya gustong-gusto namin kumakain doon every time na nalalasing kami sa mga events, sa mga ganyan. So, tara na guys, puntahan na natin. Magpapaprint tayo. Uh, meron na akong photo, picture na inedit ko po. And then, nandito na sa U S B at ipapaprint natin. So, let's go!
And eto nga pala yung ating ipapaprint. Inedit ko siya. So, ayan, di ba ganyan? Andyan may mga picture kami doon. Kahit si Inday Katok nandyan kumakain. Kami nila, nila Odiva, yan. Kami kasi nila Odiva ang mahilig kumain dyan, tsaka Inday Katok. So, <laughs> tara na guys. So, andito na tayo sa printing shop ng tarpaulin. Tapos, magpapaprint na tayo ng tarpaulin.
Outro. Pa-check sa GCash nimo.
Outro?
Outro.
Ha?
Outro.
Ha?
Pa-check sa GCash nimo.
Ha?
Pa-check sa sa
Ha, la, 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 la.
Ah, di ba?
Oo.
So, pila kuya.
Tarpaulin pag ano? Size.
two meter by one meter?
By foot. By foot ang ano?
Ah.
Sizing. thirteen per square foot.
Pahaba eh. Nako sa design sa ano, sa U S B. Pila pag ganyan.
May design na daan? Ay, nakadepende ra ba ang kuan kung mm, design nimo daan kung basin distorted tanaw sa nato kay proportion nato.
Of course, sa design, syempre. Haba siya, haba. Pero two, two meter by half. two meter by half ang objective ko or plano sa design.
Try lang nato proportion. Kay basin dili kuan ba. Wait lang ha. Asa? Ani?
Ayan o, oo.
Sulit na yung sa mga four by ten guro ba? Kaya ato lang kuan na na.
Sige, tingnan mo. Yan design natin.
Gamay man kayo, pixelated.
Oh, so, gamay lang, gamay ra.
Kung proportion.
Okay lang na pixelated, oy, kasi ano din naman yun.
Mga two by three lang siguro. By three to by four.
Fit, di ba?
Hmm, three by fourteen man eh. Fit.
Okay, okay.
Dako kayo, three by fourteen.
Sa manda ko.
Dako, ay, taas, I mean. Dako.
fourteen. So kung ganay silang daan, five feet lang ni daan. So times three kibali. Wala hindi siya kang times three. Dako kayo. Ay taas kayo.
Gamay lang.
Gamay lang.
Mga two by four lang.
Wala.
Oo.
Dili siya distorted.
Ma-distort. Oh, distorted. Mabinat ang naong ay ma-compress.
three by three, ano. Okay lang ang nawong-nawong, hindi naman yung professional. Diyos ko, yan ang importante yo, Cecilia's Authentic Bako. Ano man?
three by four, ala.
Oo.
Kuan lang siya na kuan nga sizes.
Ah, three by four. three by four.
Ay four by three I mean.
Dili. five by two.
five by two.
Ano man?
five ang kuan.
Oh, design design. Uy, kaya ako nag-design ng haba para maayos.
Ala, five by two.
Oh, yan, diba? Oh, pila. five by two. Feet, diba?
one thirty.
Kung six by two. Yan. six by two.
one five six.
Oh, kailan mo print karon na?
Hmm, pwede ra.
Okay, so magpa-print na tayo, guys. Print na niya. Ayan, at na-print na ang ating tarpaulin para kay Mami Cecilia, yung ating ini-sponsoran na business, um, Beef Pares and Mami. Thank you, guys.
Bangagan ba eh?
Ha?
Bangagan ba eh? Butang island sa babaw? Ha?
Lalagyan ng eyelet.
Lalagyan ng?
Yung butas sa ibabaw.
Uh, may additional ba yon? O sige, lagyan mo. Butas.
Okay na?
Oh, uh, Chadang, akong design, day. Besh, you're blocking the, the vlog. Yay! Oh, ayun na spread natin. Yay! Yan lang. Cecilia's Authentic Pares and Mami. Para sa nubog sa walay patak. Tiklop na bi.
Ah, okay na?
Bangagan lang. So, there you go. Thank you, everyone.
Ang liit naman, Rishi.
Kwarto na siya.
Hi, guys! Andito na kita kay Auntie Cecilia.
Dili gani ang pangwarta. Ha? Hi, Hamilton, Sonny Alden de Kuko.
Hi.
Oh, di ba?
So, Auntie, eto na. Tingnan mo.
Hello,
Naka-scotch tape siya.
Ay, <laughs> siya.
Ay, sabi? No, yeah.
Uy.
Saan natin ilalagay yan dito?
Ha?
Dito, dito sa labas.
Diri.
Yeah, yeah, just
Saan dito?
Dito, tatay.
Uy, nag-unsara ko.
Ito.
Hmm.
Mm.
Ay, basura.
So, 'di ba? So, kasi gabi talaga normally nagbubukas si Auntie Cecilia. Gabi lang, gabi, mas, gabi mostly, madaling araw.
Yeah. Hindi ka alis lang lang hindi kaloka at saka kuan si Jigjig. Silang dalawa. Kumain sila.
Oo. Kaya yun.
Yan, buksan, buksan.
Mostly gabi nag-open si Auntie. So, gabi tayo pumunta kasi natut nagpapahinga siya pag maghapon, 'di ba, Auntie? O, ayan.
Yan.
Ano
Mia.
Cecilia's Autistic.
Cecilia's. District.
Autistic daw. So, Auntie autistic.
Oh, authentic, authentic, authentic Paris at Mami para sa nahubog sa walay patak.
Authentic. Pares at Mami.
Ano? <laughs>
Ano nga?
Ako kaya suka, tusay mo kabuta.
<coughs> Ah.
Dahil sa kabaitan mo
Thank you.
Dili ang mapingal, dagan dia manghingilad man.
Thank you, Uncle.
oh,
Iga ganila, ala na siya. May, yung kabalo nila, auntie, di ba? Kabalo, ano na siya, ka, parang kabalo lang nila, ganyan, ana, oh. Pero at least, alam na nila yung imong balay.
wala ko pang dikit o ay, bukas ko na ito idikit kaya.
Oo.
Bukas ko na
Oo, pwede. Para at least, hindi yung malaki, hindi siya dako na mapansin ng ano.
ay, ha? Tagal siya.
Oo.
Ngayon lang kami nag-opening sa negosyo.
Dahil sa ano ninyo.
Kami best friend dahil sa iyo.
Ah.
Mm-mm. Ay, thank you.
Uh, Alay mo.
I love you.
Pero at least, di ba, auntie, naay ka yung mga um, pictures and, ala lang, pag, pag next, edi lakihan na natin pag next.
Ang dami picture.
Ganyan.
Kaya, ka.
Ganyan lang, oh.
Masibaga.
Uy, thank you kayo. Thank you, thank you so much.
Welcome, welcome, auntie.
Mm.
Ayan o,
Ay, Ginoo ko.
Kaya animal. Na siya.
Babayaran gini.
So, thank, so, thank you, auntie, kasi masarap, masarap ang luto ninyo and and hindi na ka, hindi
Akin na, akin na. Yeah, thank you so much.
I love you.
na namin kailangan maghanap ng malayo.
Mm, yeah.
Thank you, uncle.
Thank you, thank you kay, thank you kay Mia Kaloka.
And
Okay. Dahil sa tarpaulin niya, ang bait-bait.
Ano si Mary?
Ah, yes, Mia Kaloka, vlogger sa Manila.
ayan, tarpaulin lang naman, guys. And kauban na na Brenda sa Social Climbers.
Bre, oh, oh, ka- kasama ni Brenda, Brenda Damage, at saka si Inday Katok.
Inday, Inday ka to. Kanina nagka, nagkain sila doon.
Uy, dito, oh, kaalis na, dumating ka.
Nagsu, nagsuka
Inday og.
Si Jig Jig.
ka.
Um, sila, sila ang dalawa.
Ah, oo.
Su, suka ka, sobra ka busog.
Ba't, ba't nag-isa ka?
Hindi ko sila kauban, nag ano ko, um, may pinuntahan akong iba.
Iwanan mo.
Nagvilya ako eh.
Mali nag-isa. Di, bukas ko ito ilagay.
So bukas, ah,
Yes! Thank you! Thank you!
thank you guys. Bye!
Yeah! Andito na nga. Yes, sa wakas, dumating na.
Cecilia's Authentic Pares at Mami. Kasi si, Ant, si Ante, para sa nahubog sa walay patak.
Para sa? Para sa? Ah!
Ay ba, ano ba, ano ba yung nana, pag, pagkatali mo, dauto. Para musigat daot.
So we'll see you later, guys. Thank you, Auntie.
Yes, thank you, thank you, thank you so much.
Bukas siya,
Thank you.
twenty-four
kapag madaling
twenty-four
hours.
araw kami umuuwi, o diba?
hours. Yes, yes, sige na. O, sige na. Asa ka pupunta? Oy, saan ka pupunta?